Cute morning! Oh, sarap-sarap pa matulog. Ah, ay, ah. Hello mga cuties. Cute morning. Sarap pa matulog sana kaso anong oras na? Ay, ako. Alas siyete na. Mm, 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 mm. Lolo! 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 Asan na ba si Lolo? Ay, Lolo!
Habab. Sama niya.
Lolo!
Ingay ka.
Ay, Lolo! Nasaan ka na?
Ito.
Lolo!
Ito.
Ay, Lolo, kaway-kaway ka na. Ay, nasaan ka ba, Lolo?
Ito.
Lolo! Ay, Mama! Ay, Momo. Lolo! Kaway-kaway!
Ah.
<laughs> Ayan, Mama, may Momo. <laughs> Ba't kumakaway, oh? Ay, si, si Lolo.
Oh.
Oh. Momo, oh. <laughs>
Sama niya.
Ay. Si Lolo. Nako, si Pau Pau. Nagtatawag na. Lolo, tayo ka na raw. Si Pau Pau nagtatawag. <laughs> Ay, basta marinig lang yung boses. Ay, grabe. Dito ako natulog. Oh, kasi mainit din sa kwarto ko. Ayoko naman ng aircon. Ayoko rin ng ano. Ano ba naman yan? Nagbibideo ako eh. May utot. Ah, ah, baho, may utot. Grabe. Tuwing umaga yan. Ganyan siya. Panay ang utot. Ah! Nagising na kasi ako kanina. Mga mag four o'clock tapos ano, ba ako, nagkape na ako. Humiga ulit ako. Ngayon, nakatulog ulit ako. Nakatayo na nga.
Mm, ano ba yan? Ano ba yan si Lolo? <laughs> Si Lolo pa na yung utot. <laughs> Aray ko. Diyos ko, ganito pa itsura ko pag ako'y bagong gising. Ay, nako. Nagpaputol kasi ako ng buhok. Kaya no. Mga panuklay nga muna. Ah. Cute morning. Ah. Adi, maikli-ikli na ang buhok ko. Isang taon ko na kasi hindi naputulan yung grabe. Hindi naman makapunta sa parlor. Hindi ako nalabas ng bahay. Ayan oh. Malapit na ako magtina. Oh. Marami na akong, oh. Marami nang highlight na puti yung buhok ko, oh. <laughs> Ayan, oh. Oh, ang dami ng puting buhok. <laughs> Grabe, magkape ulit tayo. Nagkape na ako kaninang alas kwatro. Ganito pa itsura ko. Ganito itsura ko sa video pag bagong gising, oh. Malapit na ako mag-senior. Ah. Kagkag. Kagkag yun ning akong buhok ba? Oh. Kulong-kulong, oh. Kulong gamay. Kulot. Mm. Titimpla tayo ng ano, ano bang inumin ko? Kape, ginger tea, uh, uh, apple juice. Ah. Ano ba yan? Narinig nyo? Mga cuties, narinig nyo si Lolo? Panay ang utot. <laughs> Ano ba yan? Grabe. Tuwing umaga yan. Grabe, hangin ng tiyan yan. Ito yung aking tinapay. Uh, titimpla tayo ng kape. Hindi ako pwede sa ano eh. Sa gatas. Bawal sa akin. Timpla muna tayo ng kape. Yan, ito na, may kape na ako. Paborito kong tasa. Oh. Tasa ito ng anak ko, ang babae. Ayan na. Kaya naging paborito ko siya. Oh. Kunwari siya yon, katabi ko. <laughs> I love you, mga amore.
Um, si Lolo. Tingnan natin si Lolo. Dito kami natulog sa may sala. Kasi, ayan, katulad niya, no? Dito kami natulog sa sala. Ay, si Lolo. Lolo, tayo na. Oh, tanghali na, Lolo. Diyan si Lolo natulog. Tapos ako naman dito. Yan. Yung aking tulugan. Diyan. Dito ako. <clears throat> Ang dami kong mga, ang dami kong mga ano, mga unan. Yan. Tapos si Lolo. Lolo, tayo na. Nagkape na ako. Mm. Kape-kape muna tayo. <clears throat> Didilig pa ako ng halaman. Tapos ko mag, ano, magdilig. Ay, tapos ko magkape dito. Didilig muna ako ng halaman. Kape muna tayo. Hello mga cuties! Ito, magluluto na naman tayo. Kanina nagdilig na ako ng halaman. Ito, magluto naman tayo na ngayon ng ulam. Order ng anak ko. Wow! Magigisa ako ng, ayan. Magsisigang ako ng pampano. Pampano. Yung fish. Lalagyan ko siya ng sabaw. Ano. Tapos, magigisa tayo ng babski. Lalagyan ko ng konting bagoong yung baboy para medyo konti lang. Medyo malasa-lasa lang. Tapos, may sabaw tayo na sinigang na isda. Yung isdang pampano. Yun. Gagawan ko ng sabaw yun. Masarap yun eh. Para may mapagsaluhang masarap-sarap na sabaw. Ito oh. Daming sili. <laughs> Darating kasi yung anak ko. Mamadali ako. Hindi pa ako nakaligo. Ang dami kasing ginagawa, grabe. Ito lang naman yung araw-araw nating, kahit nasa bahay tayo, masyadong busy. Bakit kaya gano'n ano? Kahit sa bahay lang, ang dami-daming ginagawa. <laughs> Hindi nawawala ng gawain, grabe. Nalagay ko na yung kamatis. Hindi na uubusan ng ano eh, gawain eh. Linis ng linis. Go-organize ng mga gamit. Pero minsan talaga meron din akong, meron din tayong time na manood ng T V. Lalo pag may magandang pelikula, naku. Mga bandang hapon. Pero sa gabi kasi hindi na ako nagpupuyat para manood ng T V. Maaga ako natutulog. Maaga kasi ako nagigising eh. Tapos, nagigising ako mga four o'clock ng sa umaga. Tapos, nalabas ako dito lang sa harap ng bahay namin. Lalakad-lakad. Exercise, exercise, di ba? Para hindi naman, kasi hindi ka naman makakagala. E di gano'n na lang ang gagawin natin. Lalakad-lakad dito sa harap ng bahay. Pabalik-balik, pabalik-balik. Minsan, nagsusumba. Sa hapon, yun. Nagsusumba ako sa hapon kasi parang, ano, mas okay. Medyo marami ito. Yan.
Oh, lalagay ko. Lagyan natin ng paminta. Marami kasi ako maglagay ng paminta eh, oh. Gusto ko kasi medyo maanghang-anghang. Yan, palambutin muna natin yung baboy. Pakukuluan muna natin siya. Lalagay ko na tong sili para kakaunti kasi yung sili ko, tatlong pirasong maliliit. Para ano siya, umanghang siya. Ayan. Ayan, tapos tatakpan natin. Ayan. Tapos mamaya babalikan natin. Kasi magsisigang pa ako nung aking ano, isda. Sige. Hello, Lolo. Anong ginagawa mo? Mukhang busy ka. Oh.
Nagtabak ng mga kangkong.
Nagtabas ng kangkong. Akala mo may tanim kang kangkong at tatabasin. Ito yung panglagay namin sa sinigang. Parang dami nito. Sabagay, pag naluto kasi ito kakaunti.
Para ita uh, sinigang isda.
Maglalagay ka, ay, sisinigang isda. Oo nga pala, no. Yan. Ayan, oh, si Lolo. Ano, Lolo? Gutom ka na?
Kanina pa.
<laughs> Mukhang gutom na gutom na nga si Lolo.
Hmm.
Mm. Tapos,
Ayan. Ayos na.
ayos na. Tapos ka na nag-ano niyan? Ay, yung sibuyas pa.
Oh. Ah.
Oh, sibuyas. Tapos ito. Ito, piprito natin to, talong. Yan.
Ah, kani
Hugasan mo tapos hatiin mo lang dyan. Ayan.
ah, kani ano.
Ito, tatlong piraso lang piprito namin. Sausawan.
Ah, yan, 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 yan.
Pangsawsaw sa may ano, sa may
Bagoong.
bagoong.
Yan, konti lang naman yun.
Paborito ko yan ah.
Konting ano lang, bagoong, tapos maraming isang kilong baboy.
Meron ako nakitang
<coughs> Ay, excuse me.
Mang, meron ako nakitang ano ngayon, no, ito, piprito.
O, sige na. Ay, anuhin mo lang yan, tanggalin mo lang yan. Hugasan mo muna yan, tapos hatiin mo lang sa gitna. Okay, mga cuties. Mamaya ulit. O, bye-bye na, Lolo. Mamaya ulit. Hello, mga cuties. Naku, ayan, oh. May paayuda si Mayor. Sarap niyan. Jasmine rice sticky. Masarap yan. Sarap yung bigas na yan. Ayan pa, oh. Naku, ang daming paayuda si Mayor. Oh, oh. Oh, hamburger. Ito pa. Tapos, ito yung free. <laughs> May free siya, oh. Ayan, may mga free. Ba, mayroon pa nito, ah. Ito. Ayan. Pang, ah, pwede to sa akin. Mm. Tapos, yan. Egg. Milo. Ayan. Madilata. Ba, ito yung walang kamatayang noodles. Ay, may oatmeal. Chocolate. Apple. Tapos, aba, ang daming gatas, ah. Swerte ni Lolo. Tatlong gatas, oh. Ah, Lolo, ang dami mong gatas. Cooking oil. Soy sauce, at saka paborito ni Aaron na kape. Ayan. Mga noodles. Thank you, thank you. Thank you, Amori. Yan. Oh. Maulam na si Aaron. Paborito ni Inag. Thank you, Amori, sa surprise na ano, paayuda. <laughs> Goodbye. Kape ulit tayo, guys. Mga cuties, kape ulit tayo. Pasensya na kahapon, hindi ako nakapag-update nung aking mga niluto kasi dumating yung anak ko, nag- nag-busy na talaga ako. Busy-busy na. Kaya ito, kape tayo ito. Sawsaw ulit. Sarap to eh.
Halos maubos ko na.
Hmm.
Tapos, meron pa ako dito, oh. Yung sikat na hopya ng Tipas. Malapit lang kasi kami rito eh. Ayan, oh. Kain tayo. Kahapon kasi na busy na talaga ako. Kaya hindi ko na na-update yung aking niluto. Andun, pinadala ko na. Mamaya subukan ko naman ito gamitin. Ito yung dinala nila kahapon sa akin. Yan. Yung air fryer. Susubukan kong magluto dyan ng ano, ng chicken. Okay mga cuties. I-close ko lang tong aking vid-, uh, aking vlog. At salamat sa lahat ng mga dumadalaw sa aking channel. Subscribe at like. Salamat mga cuties. God bless.